Uh, sa pangalan po ng aming General Manager, Mister Joven A. Tai, uh, nais lang po niya ipahatid sa inyo ang pagbati na maipapamahagi namin sa inyo ngayon ang aming pong uh, financial na tulong na galing po sa aming ahensya. Ang masasabi ko nga po, dahil nga po nasa Antipolo kayo, dahil kay Mayor, <laughs> uh, mula lang ng July nangyari o ang trahedya, July sixteen, ilang buwan pa lang po ay naiparelease na po kagad namin ang pondo para sa inyo. Uh, sana po itong tulong na ito ay magamit po natin ng tama, uh, ipaayos po natin ang ating mga tahanan. At sana po, eh, sabi nga ni Mayor, ito ay hindi na kayo makonsider as mga biktima, kundi yung mga sunod-sunod na biyayang matatanggap po ninyo ay inyong mapagyaman at maging magpanibagong pasimula ng inyong mga buhay.